C C T V, patingin.
Hindi pa po nakakabit, sir. Bago lang kasi itong parking lot.
Walang C C T V. Walang ibang testigo. Sige nga, sabihin mo nga sa akin. Paano natin mahahanap yung kotseng nakabangga?
Partner, partner, bakit ba gigil na gigil ka mahanap yung driver? Eh, di ba sabi nga sa kwento ni Missus Palacios, aksidente yung nangyari.
Aksidente na naman. Gaya ng pagkamatay ni Paco Palacios.
Love, I'm so glad you're okay. How are you feeling?
Okay na ako. Better kasi kasama na kita.
That next time may bodyguard na yan si ate.
Oo nga. Hindi na safe ang anak ko, Basil.
I, I thought you said it was an accident. Why, why would we need a bodyguard? I mean, isn't that a bit of an overreaction?
Ah, uh, yes. It was an accident. Kaya nga naisip namin, baka it would be better kung may kasakasama ako para hindi na maulit yung nangyari.
Yes. Yes, of course.
Thank you, love. Alam ko namang poprotektahan mo ko eh. Hindi mo kayang mawala ako at hindi mo ko pagpapalit sa iba, hindi ba?
Of course, love. Uh, let me go and handle the bodyguard situation now, okay? I'll leave you first.
Ginulat niyo ako.
Bakit parang takot na takot ka, anak?
Nagulat lang po ako.
Kumusta pala yung nilakad mo? Natapos mo ba yung dapat mong tapusin?
Hindi ko na po tinuloy.
Pag nahihirapan ka, magdasal ka. Kumapit ka sa Diyos. Siyang nakakaalam ng lahat ng nangyayari sa atin. Tutulungan ka niya. Sasagutin niya lahat.
Because of your stupidity, nag-request si George ng bodyguard. Paano mo siya papatayin ngayon?
Gagawa ko ng paraan.
Malapit na ang birthday ko. Your time is running out.
Anak! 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 Ano nangyari?